Hi mga kainday, kumusta kayo? Nung isang gabi nga pala ay may masamang nangyari sa inday nyo. Natakot ako, nahirapan akong huminga mga kainday. Hindi ko alam kung anong nangyari. Siguro sobra akong pagod buong maghapon. Tapos bigla akong sinama ng nanay ko sa palengke kasama ang dalawang maliit na apo. Kunti lang naman yung pinamili namin. So okay pa naman ako, isang oras lang kami doon sa palengke. Tapos pagdating namin dito sa bahay, nabuhat ko na yung mga pinamili. Doon ko naramdaman na unti-unti akong nahihirapang huminga. So, okay pa naman. Na nakapagluto pa ako ng dinner nila. Tapos nung nag-serve na ako, doon ko na hindi nakayanan talaga na nanginginig na yung mga laman ko mga kainday. So nagulat ang nanay ko kung anong nangyari sa akin. Sabi ko nahirapan akong huminga, hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. Ang sabi ko sa kanya eh, bigyan niya lang ako ng Vicks dahil lalagyan ko lang ang aking sikmura ng Vicks at aamuyin ko lang dahil sabi ko didighay lang ako nito, okay na. Siguro tumaas lang yung acid ko mga kainday. Sobra akong natakot kasi syempre gusto ko pang makita yung mga anak ko at ang aking poging apo. Sabi ko kay Lord, wag muna Lord kasi gusto ko pang makita yung mga anak ko. Ayan, natakot po ako. Muntik na akong hindi matulog kasi sabi ko baka di na ako magising. <laughs> Yun lang mga kainday. Maraming salamat. Ito ay binili niya pala sa akin. Inumin ko daw. Isang dosena po yan. So yan lang. Maraming salamat mga kainday.